No. Tapos din magbuhat. Katapos lang. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
2,000 years later.
Hi guys, for today's video mag-stretching tayo dahil mag-workout na naman. So actually once a week lang ako mag-workout, minsan wala pa. So hanggat walang gagawin, pinipilit ko. Naantok pa nga ako dyan eh. Ayan o. Mga simpleng stretching lang ginagawa ko mga lods. Yung maisip lang ba. Para lang kahit papano magkaroon ng daloy ng dugo sa iba't ibang parte ng ating katawan. Alright? Then simulan na natin to. First exercise ko dito, flat bench. So madalas flat lang kasi ito lang yung gamit dito. So ito is para uminit lang yung chest ko na area na tatargetin ko ngayon. So ito yung pinakamagaan dito na mga gamit. So diyan ako nag-uumpisa para magkaroon talaga ng magandang blood flow para hindi tayo ma-injury. So sa set naman is depende kung ilan yung pinapakiramdaman ko siya. So perfect to sa mga beginners, pwede to sa inyong gayahin yung guide. Ito ay magiging guide sa inyo. So napakaganda nito kasi ako halos beginner pa rin. <laughs> So yun lang. Ang ginawa ko rito, nagdadagdag lang ako ng plate. So same na isa, kasi apat lahat na plate na ganito, magkasinlaki sila. So nagdagdag ako sa kanila. Ang ginawa ko nung una kanina na set is apat. Sa repetition naman is nagadepende sa pinapakiramdaman ko yung pag uminit-init na talaga siya. So yun na, since magaan lang naman. Pero ito, pinipilit ko magiging 8 to 15 na repetition hanggat ilan yung kaya ko. So same pa rin, ang target ko talaga dito is apat na set. So isang set lang yung ipapakita ko para naman hindi ganun kahaba ba sa tingnan ninyo, pero pilitin natin hindi i-fast forward para yung tempo ba ng baba taas at least masundan nyo, lalo sa mga beginners. So parang beginners lang ako, pero actually matagal na ako nagbubuhat since 2018 yata. So lumiit lang talaga yung katawan ko. Dito naman nagdagdag ako, ayan nakikita nyo. Yan na yung pinakasagad. Nagdagdag ako ng mga maliliit na tinali-tali lang. Actually yung mga yan, lahat yan galing mga scrap. Yung mga bearing yan, yung mga malalaki, malaking bearing yan. Yung mga maliliit, yung mga maliliit na bearing. 'Di ba may bilog yon sa mga marunong sa mga makina, alam nila yan, yung mga malaking bearing, Ayan, yung mga malalaki sa yero yan eh, yung sa product namin, malaki kasi yung ikutan nun. Tapos, di ba may yung bearing niya pinakagitna, may mga bilog-bilog. Pag nawasak yon, yan na yon. So ito na yung pinakasagad. Again, tiga-apat na set. So ayan, flat pa rin. Kasi yung bench na yan, hindi yan nagagalaw. Ganyan lang talaga yan. Scrap lang kasi lahat yan. Tapos merong welding dito. Dito kasi matutong mag-welding yung mga Pinoy. Pero hindi ko pa naranasan eh. Hindi pa pinaranas sa akin. Sila-sila lang din nag-welding yan dati. Kaya nakabuo ng ganyan. Nilagyan lang ng mga tela-tela sa ilalim. Tapos tinape. Tape lang yung plastic na yan. Para hindi masakit sa likod. So ayan, pinipilit ko pa rin na magiging 8 to 15. So ayan, nakita nyo, pawis na pawis na ako.
Pumitik dito guys, oh. 8 lang. Una dito. Yung 7. Tapos, nagdagdag ako isa. Dito naman. Yeah, tama. Ganun lang. Dapat 12 yung ano ko eh, target eh. Pero, may pumitik dito sa ano ko. <laughs> Kaya ano, ito na yung pinakasagad kasi dito. Tapos ngayon, ayan oh, medyo manipis na yung mukha ko. Makapal din pala. Kasi bawas kanin ako, yung bawas energy din talaga. So, yun. Dati basic na basic na lang yan sa akin eh. Kasi ang timbang ko ngayon, nung last time, 65. Naglalaro sa 65, 66. Pero dati mga 75, 70, 73, 75 naglalaro siguro. So, laki ng binawas. Kaya yung lakas, gano'n din talaga. Pero hanggat ano lang, lalo sa mga beginners, di ba? Huwag nating sobrahan. Don't lift for ego. Ah. Yun lang, yun lang. Banatan ko muna to ulit.
Don't go ego lifting. So, yun, madalas naman yan. So, syempre, ginagawa ko rin dati, pero sa tagal na rin nagbubuhat kasi, naintindihan natin yung bagay-bagay tsaka tumatanda na. So, ito, ganun pa rin yung ginawa ko. Ito yung pang-apat na set, diba? Ganyan pa rin kadami, oh. So, dyan talaga, pinapakiramdaman ko lang kung ilan lang talaga yung kaya mga kababayan. Huwag natin pilitin. Kasi napakadelikado na eh. Lalo ako naka-calorie deficit kasi ako eh. Nagbawas tayo ng carbs. Baka sakali lang. Tapos, iyan. Kaya bawas lakas din talaga. Ang gagawin ko kasi dito is i-drop ko na siya.
From, ang ibig sabihin ng drop set is, ayan, parang nanginginig na yung kamay ko eh. Kumbaga, magbabawas ako. Pa isa-isa, ayan. Kung ano lang yung, kahit pa paano, pinawisan naman. Diyan, may pinalo pala akong, alam mo yung mga insekto mga kababayan na parang masakit siya maano, baka makagat tayo, pero hindi ko napatay. <laughs> Kasi baka makagat tayo habang buhat-buhat natin yan, tas mabitawan, napakadelikado nun. Di ba? Marami na aksidente sa mga ganyan eh. Pero tayo, hanggat iniisip natin, nag-mature na rin ako sa buhatan eh. Kaya meron akong belt, di ba? Wala nga lang laba. <laughs> Sorry na. Ayun, meron din akong rest wrap. Bagong laba yan. Di ba? So, napakatagal na sa akin yung mga gamit na yan. Since 2019 ko yata yan na-acquired. At saka mumurahin lang yan. Di ko lang alam ngayon kung magkano na 2024. Di ba? Ayan, nagda-drop na ako. So, walang fast forward do sa mga ano. First set lang, isa lang yung pinapakita ko sa mga exercises kasi para lang ba masundan at makita nyo yung tempo ng ginagawa ko. Kung gaano kabilis, gaano kalakas. Again, magkakaiba naman tayo ng ito lang yung tingin ko na nag-work sa akin. Kaya ito yung ginagawa ko. So ayan, medyo mahirap lang kasi may mga lock yan, oh. Para sigurado din. So kasi ito mga scrap lang kasi. Ang lalaki ng butas niyan, ayan, oh. Kasi yung bearing, pag ganyan nakalaki, malaki na rin yung bearing, yung pinaka, may bilog-bilog talaga niya, malaki na kasi, kaya pag nabutas, malaki. Pero at least nakahanap sila ng tubo na ganyan, no? Kaya pang i-ano sa kamay ba. So maganda rin. Tsaka magaan lang yung tubo. Kaya at saka lagi ko nilalak, maingat tayo kasi ang laki nga ng butas. Di ba, mas maigi na yung sigurado. Kahit sa gym, dapat maigi talaga sigurado. Alert tayo, lalo sa gym, ang daming mga ano, kasamahan ba. So ayan, ibalik ako sa pinaka-start, di ba? Magaan lang. Pero dito, ang gagawin ko naman sa kanya, yung, ayan, tingnan nyo ah. Ayan. Yung parang nagne-negative ako, alam niyo yun? Hindi ko alam eh. <laughs> Basta yun. Parang nag-i-stop ako sa baba ba, tapos ibigla ako pataas. Depende kasi yan eh. Tingin ko kasi ito yung parang magpe-failure yung ano ko eh. Yung dito kasi gusto ko i-failure yung chest ko para uminit ba siya.
So tingin ko lang, ito yung nag-work sa akin ha. So sa mga beginners, pwede gayahin to, at least pakiramdaman nyo lagi yung sarili nyo. Ganun lang naman. Beginner's guide. So lahat tayo maging healthy, lalo sa Pinas, grabe yung ano. Mahilig kasi tayo sa unri rice, di ba? Di naman masama, ginagawa ko nga minsan, ay lagi din pala. Bakit minsan? Pero mahalaga mag-exercise, di ba? Kasi di ko, na parang napanood ko na isa tayo sa country yata sa napakadaming sira ang kidney. Di ba, nahirapan? Alright. Dito naman, ang ginawa ko or gagawin ko is, tingnan nyo, ganun pa rin siya. Pero, oh, di ba? May pero yan ha. Pero lang. Ayan, pansinin nyo maigi. Ayan, oh. Up. 1, 2, 3, 4, up. 1, 2, 3, 4, up. So, ganun. Para magkaroon siya ng hit or sobrang tension dun sa area. So, ganyan yung ginagawa ko. Tapos, pinifailure ko siya. Napakaganda ng exercise na ganito mga kababayan. Pero ginagawa ko na to pag panghuli na lang kasi mahirap siya actually gawin. Tsaka parang ay, hindi na ako mapagbuhat na mabigat pag ginagawa kong ganyan. Sobrang nakapagod ba. So ganyan lang oh. Pansinin nyo lang maigi. At sundan nyo. Actually sa mga beginners, kayang-kaya gawin din yan. Basta yung tamang bigat lang sa inyo or sa mga pinakamagaan para sa inyo. Kasi yan na yung pinakamagaan dito. So yan yung ginagawa ko. Yan oh. Sulit, di ba? Tipong manginginig na yung chest mo. <laughs> Proceed naman dito sa next exercise. Yan, chest pa rin yan. Nalimutan ko tawag dyan. Pull over ba? Parang ganon. <laughs> Hindi na kasi tayo ganon ka-active eh. So ayan. So dito iba-iba rin yung ginagawa. Meron naman sobrang baba. Ako kasi ganyan lang yung parang sa tingin ko lang ha. Sa akin lang naman magkakaiba-iba kasi. So ramdam ko na rin naman yung hatak ng ganyan eh. So ganyan lang ginagawa ko. Yan. So apat pa rin na set sa repetition is 8 to 15. So ganun lagi ang repetition ko. Pero pag hindi kaya eh, kahit tatlo nga eh, binababa ko na eh. Ba't huwag pilitin pag di kaya, baka ma-injury tayo. Marami akong na, ay, hindi naman marami, dalawa yata. Yung mga naging kaibigan ko dati, nabagsakan yung isa. Tapos yung isa na injury. Parang ano ba yung tawag doon? Fatigue. Kasi nagko-construction yun tapos nasobrahan siguro, over fatigue. So ayan, at least, di ba, pinawisan tayo rito.
Nakapagod din siya ah. Next exercise naman, ito lateral shoulder na siya. Hindi na ako nag-shoulder press kasi pagod na pagod na ako. Hindi, totoo mga kababayan. Mga guys, mga kuys, nagagamit ko kasi yung shoulder ko lagi. Sa buhatan, nakaraan, nagkarga kami isang malaking malaking container para sa Pinas. So ang kinarga doon is tagto 200 plus yung kada isa ng rolyo. So napakadami nun, parang I think 100 plus. Actually tatlo naman kami. So ayun lang, isa lang ko lang din pinakita. Tapos dito naman is para sa rear delt, shoulder pa rin. Ang ginagawa ko dito is apat na set pa rin. Repetition 8 to 15. So ganun lang. Pag may sumobra konti, hayaan mo na yun. Pagbigyan mo na yun. So hindi na maayos yung posisyon ko dito. Ayan oh. Hindi na maganda yan. Nakaano yung back curve. Dapat bent. Wala eh. Pagod na pagod na ako. Sorry na. Gusto ko na nga magpahinga eh. Next exercise, proceed ako sa back. So ayan, ganyan lang ginagawa ko sa back. Oh, napakagaan at may tali naman. Diyan ko lang hinawakan. Actually, ganyan, yan lang yung ginawa ko sa back eh. Wala nang iba kasi sobrang pagod na pagod na ako. Huh? Bakit kasi ganon? Naisip ko nga bigla eh, ba't ba ko ba ginagawa to? Eh kung natulog na lang sana ako maghapon kasi wala mang pasok, di sana may muta akong marami. Pero actually, joke lang yon kasi hinahanap na ng katawan ko to eh. Next, last exercise na to. Kasi pagod na pagod na ako. So, bicep. So, ayan lang, magaan. Ang ginagawa ko dito is 4 to 5 set naman. Kasi magaan lang naman siya at saka bicep. So, dito ko lang tapusin. Sana may natutunan kayo sa mga beginners. Napakagandang gawin ito. Sana may natutunan kayo. At dito na lang ang aking vlog. Paalam!